Kim Chiu at Showtime Family, kulitan sa dressing room, Showtime Fam buong araw magkasama. Isang masayang episode nga ang naganap sa Especially For You kanina, sa muling pagbabalik ni Pokwang sa Showtime, at bukod sa kasiyahan ay naibahagi rin nito ang kanyang mga pinagdaanan sa kanyang naging huling relasyon. Buong araw rin na magkasama ang mga Showtime host dahil matapos ang kanilang live ay nagtaping din sila kanina. Tamang kulitan din ang mga ito habang sila ay magkakasama sa dressing room.
Hello, welcome to our coffee house. We have three coffees: Laparos, Colonos, and Endos.
Coffee?
Yes, endoscopy, colonoscopy, and laparoscopy.
What is the specialty? The specialty?
Colonoscopy.
The aroma is rich.
Namigay rin ng bulaklak ang mga taga GCash Kila Vice at sa mga dancers ng Showtime.
감사합니다.
Yay! Thank you po, GCash!
Habang nasa dressing room din si Kim ay binigyan rin ito ng pasalubong ni Isaias.
Ang pa Haribo by Adele. Pag ito hindi ko ma-spell ng Adele ha. Ba talaga pag nanood ng concert ni Adele, mag-work ka na. Pag ito hindi ko na-spell ng A-D-E-L-E.
Samantala, may pa-advance birthday naman kay Ate Lakam sila Baby Kali.